Hi!
Kathleen Hermosa may nakakaantig na mensahe para sa kaarawan ng kanyang ate Kristine. Nitong Martes, September nine ay masayang nagdiwang ng kanyang ika forty-second birthday ang dating aktres at ngayon ay full-time mommy na si Kristine Hermosa. Isang intimate birthday celebration ang naganap kung saan ay nag-dinner silang buong pamilya sa Wolfgang Steakhouse sa B G C. Mula sa Instagram post ngayong araw ni Kathleen Hermosa ay masaya nitong ipinasilip at ibinahagi sa publiko ang mga kaganapan sa birthday ng kanyang ate Kristine. Sa mga larawan at bidyong ibinahagi nito ay makikita na talagang naging extra special ang kaarawan ni Kristine Hermosa dahil bukod sa kasama niyang magdiwang ang kanyang buong pamilya ay naghandog din ang kanyang anak na si Caleb ng isang performance para sa kanya. Kalakip naman ang mga larawan at bidyong ibinahagi ni Kathleen ay ipinagmalaki din ni Kathleen sa publiko ang kanyang ate na palagi umanong nakasuporta sa kanilang lahat. Pinasalamatan niya din ito at binati sa kanyang kaarawan. Narito panuorin natin ang mga bidyong naibahagi.
Hi! Hi!
Mozzarella. Look at the mozzarella, it's so big.
Oh no, oh no.
I'll go na.
Go na? Oh, you know that. Guys, pay attention. Pay very close attention. Hi! Hi, hi, hi! Ayan, oh, isa pa.
Wait lang, ayusin ko muna hair ko.
Ayusin mo na daw niya yung sarili niya. Hi, guys. Oh, oh, sabi ko sa inyo, totoo yung sinasabi ko. Hindi ako talaga nang pa-prank. It's a prank.
Guys, everybody, that's Kristine. Ay, alam niyo naman pala. Nag, nag si Ringo, nag-greet ng happy birthday. Birthday niya.
Thank you.
Oh, O M G!
Thank you po.
Sabi, O M G! Yes! Hi! Hi, Jorica! <laughs> Mahiyain siya. Yes, mahiyain. Pero mahiyain talaga siya. Okay, guys, ayan.